Hi, ma.
Ay, ano yan pa?
Dali, para malimog, ma, ano ka, malamigan ka, ma. Diba, sobrang init ng panahon ngayon.
Ano yung liguan mo ko?
Hindi, dito, yung paa mo.
Ah, ang sweet mo naman.
Dali. Mm. Hirap naman ito eh.
Sana all.
Ano kinakain mo?
Mm. Wala. Gusto ko lang kasi sobrang init ng panahon. Gusto ko ma- malamigan ka man lang.
Hindi ka naman mainit. Sweet naman.
Dito, hindi, paa mo.
Sige nga. Saan? Dito?
Hindi, ilagay mo na yung paa mo dito sa...
Ah, ayan.
Yan, yan. Para malamig.
Ganyan?
Yan. Yan. Cellphone ka lang dyan.
Yes. <laughs> Ang sweet naman.
Mm. Para malamigan ka kasi ang init ng panahon. Para naman, masarap yung tulog mo mamaya.
Sana all.
Eh, for the first time.
Mm.
Sana all.
Mm. Pero masarap yung tulog mo.
Ah, sige, thank you. Wala ka namang lagnat pa?
Wala naman.
Ah.
Diba? Sarap ng pakiramdam, diba? Malamig.
Oh.
Mm. Mm.
Sana all na lang ba?
Ayan. Diba?
<laughs> Yeah, thank you.
Oh. Masarap yung ano. Kabila, kabila. Yes.
Yes. Ang bait mo naman. Ay, ang cute mo.
Sige, ano yan. Para, kasi, grabe, ilang degrees tayo nito? forty-three? Grabe, ang init. Yan. Malamigan naman yung misis natin. Yan. Sunod sa mukha, para dito, uh, para malamigan ka ha.
Ay, oo. Para medyo lalab
Mm, para ma-first yung sarap ng pakiramdam mo, ah, sarap, ganun ba?
para lalabas yung init.
Mm, para lalabas yung init. O, di ba? Sarap sa pakiramdam, di ba? Mm.
Yung ano, bukas din ulit.
Mm. Oh.
Oo.
Di ba? Sarap sa pakiramdam, di ba? Mm, sa kamay.
Ayun.
Sa kamay.
Mas maganda yung ano, yung
Mm.
Sana
Lagyan,
may yellow.
all.
may yelo ka. Sige.
Mm.
Bukas lagyan natin yung yelo. Oh, kabila, kabila.
May bayad ka?
Ikaw na bahala sa akin.
<laughs>
<laughs> Eh? Ikaw na bahala sa akin, no? Di ba? Mm. Mukha naman. Mukha. Sa mukha naman tayo. Dito, dito. Sa mukha, sa mukha. Mukha. Shish, ano, mainit?
Sana all.
Ay, lamigan ka na. Yan.
Mm.
Malamig?
Malamig.
Ba?
Mm.
Mm, yan. Yan. Malamig, di ba? Mm. Mm, di ba?
Sana bukas pa na.
Mm.
Ay, nako. Ang cute mo talaga pa.
Mm.
Ang bait mo pa.
Oh, dito, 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 dito. Ah. Ah.
Dito ulit pa kayo parang
Ay, mm.
natuyo na siya ulit yung tubig.
Mm. Ang ganda mo pala, ma. Ang ganda mo talaga.
<laughs>
Kilig ako sa iyo.
Thank you.
Mm. Ay, ilagay ko muna ito, ha?
Oo, sige, thank you.
Yun lang pa? Sandali lang yun pa. Bukas ulit pa pa.
Okay.
Oo, bukas ulit eh.
Your wish is my command.
Ay, thank you.
<laughs> Cute, cute, cute mo!
Thank you.